Alam mo ba na pwede nang mag-load o mag-recharge ng kahit anong Saudi SIM gamit ang bagong S T C Bank? Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang step by step kung paano mag-top up ng S T C SIM o Sawa at paano mag-recharge ng ibang Saudi SIM tulad ng Mobily, Zain, Sawa, Virgin at Friendi gamit ang pinakasimpleng paraan. Updated ngayong twenty twenty-five. Kung gusto mong malaman kung paano, tara guys, let's go! Unang-una, ano ang pagkakaiba ng top up at recharge? Ang top up, diretso na ang load na papasok sa S T C or Sawa SIM mo. Meaning, itong top up ay exclusively for S T C or Sawa SIM users only. Samantala, ang recharge ay ang pag-load gamit ang digital prepaid cards na mabibili natin sa S T C Bank ng mga iba't ibang telcos tulad ng Mobily, Zain, Friendi, Virgin, Lebara at pwede rin ito guys sa S T C or SIM users. Magkaiba ang proseso kaya nararapat lang na panoorin mo ang video hanggang dulo. Umpisa natin ang ating tutorial sa pagbubukas ng ating S T C Bank application. Then dito sa homepage ng S T C Bank app, itap nyo lang yung market sa baba. Then dito guys, una kong ituturo sa inyo kung paano mag-top up ng Sawa SIM gamit ang S T C Bank, okay? Katulad ng sinasabi ko sa inyo sa umpisa, ang top up, ito yung diretso ang load na papasok sa S T C or Sawa SIM number mo. Meaning, itong pag-top up ay exclusively for S T C and Sawa SIM users only. Then dito guys sa section ng market, itap nyo lang yung Sawa Recharge. Then dito guys, may dalawa tayong pagpipilian, Sawa Recharge at Sawa Packages. Since concentrate yung tutorial natin on Sawa Recharge, itap natin yung Sawa Recharge. Then dito guys sa select amount, i-slide left nyo lang para makita ninyo ang different amount na pwede nyo i-top up, okay? twenty, twenty-five, thirty, fifty, one hundred, two hundred to three hundred, okay? Uh, pag nakapili na kayo guys, tap nyo lang. Then, itap nyo lang yung continue sa baba. Then dito guys, ilalagay ninyo yung Sawa phone number, okay? Make sure lang guys na tama yung isusulat yung numero para hindi maligaw yung load ninyo. Then po pwede ninyo yung i-save yung number guys for the future use kung sakaling mag magta-top up man kayo ulit, okay? After nyan guys, uh, tap continue nyo lang sa baba. Then dito sa order summary guys, uh, i-review nyo lang, nandyan yung phone number na, na tinap up ninyo, nandyan yung Sawa Recharge type, kung magkano, nandyan yung V A T at nandyan din yung total na i-deduct doon sa primary account ninyo. Then, pag okay ang lahat, itatap lang natin guys yung confirm. Then dito guys, kailangan natin i-verify yung phone number. So padadala nila tayo ng O T P through S M S or notification. Then kukuhanin natin yung four digits na yon at ilalagay natin dito. Okay? So ayun guys, success na yung paglo-load o pagtatap up natin ng ating Sawa SIM gamit ang S T C Bank. Okay?
Ngayon guys, isusunod ko sa inyo kung paano mag-recharge at paano bumili ng Recharge Digital Prepaid Cards sa S T C Bank ng mga iba't ibang telcos tulad ng Mobily, Zain, Friendi, Virgin, Lebara, at kahit sa S T C guys pwede rin. Dito sa homepage ng S T C Bank, itap nyo ulit guys yung market. Then itap ninyo yung digital cards. Then tap mobile cards. Then tap Saudi Arabia kung nasa Saudi Arabia ka. Then dito mo makikita guys yung Zain, Virgin, Lebara, Friendi, Mobily, at iba pang mga telcos. Okay? Mamimili ka lang guys kung ano yung telecommunication recharge digital card ang bibilhin ninyo. Okay? So, so bibili ako ngayon ng digital recharge card ng Mobily. Okay? Same procedure kung ibang telecommunication ang pipiliin ninyo, ang bibilhin ninyo. Okay? So, since Mobily ang bibilhin ko, itap ko lang guys yung Mobily. Then dito guys, ipapakita sa inyo yung lahat ng card with corresponding recharge card amounts, okay? So mamimili lang kayo guys kung anong recharge card amount ang bibilhin ninyo. Halimbawa, bibili ako ng twenty, itap ko lang yung twenty. <clears throat> Then tap mo lang yung continue. Then dito guys, padadalhan ka ng order summary, okay? I-check nyo lang, i-review nyo lang. Then after nyo ma-review, tap continue ulit. Then padadalhan tayo guys ng four digit PIN or O T P or one-time password in forms of notification or S M S para ma-verify yung phone number. Then pag nakuha natin guys, i-enter natin dito. So ayun guys, successfully purchased na natin yung digital recharge card, okay? So para ma-view natin yung ating uh, code ng card, itap lang natin guys yung view order detail. Then itap natin dito guys yung view voucher. Then dito guys, papakita sa inyo yung uh, purchase date, yung voucher code at saka yung PIN code, okay? So ang kailangan natin dito guys is yung voucher code, okay? So pwede natin siyang kopyahin manually or pwede natin siyang kopyahin via copy and paste method. At kung pangre-regalo mo man ito sa mga kaibigan mo, pwede mo siyang i-screenshot guys at ipadala mo sa kanila yung screenshots. Pero kung napansin niyo guys kanina, doon sa list of telcos na kailangan nating bilhan ng digital card, wala dyan sa listahan yung S T C or Sawa, okay? Ang naituro natin sa pinakauna is kung paano mag-top up. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano bumili ng Sawa Recharge Card gamit ang S T C Bank. So balik muna tayo guys doon sa homepage ng S T C Bank para maituro at masundan nyo ng husto. Dito, itap niyo yung market. Then i-search niyo sa search box ang S T C. Then pipili kayo ng amount at pipindutin nyo lang.
Then dito guys, bubungad sa inyo yung lists of cards with corresponding uh, recharge card amount. So mamimili lang kayo guys kung alin yung gusto nyong bilhin. So same procedure nung itinuro ko sa inyo kanina kung paano bumili ng digital recharge card sa pamamagitan ng S T C Bank. Okay? So ngayon naman guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-recharge ang iba't ibang telcos. Okay? Para sa Zain, i-dial nyo lang guys ang asterisk one four one asterisk at yung voucher code followed by the hash and then press call. Okay? Pag sa Mobily naman, dial asterisk one four zero zero asterisk plus yung recharge card or voucher or yung voucher code followed by the hash, then press call. Pag sa Virgin naman guys, i-dial one zero one, then asterisk, then isusunod nyo yung recharge voucher number followed by the hash, then press call. Pag sa Lebara naman, dial asterisk one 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 asterisk, recharge voucher code, asterisk, plus yung ikama number, then followed by the hash and press call. Okay? Pag sa Friendi naman, asterisk one zero one, asterisk, yung voucher code, followed by the hash, and then press call. Okay? Pag sa Sawa guys, asterisk one five five, asterisk, yung voucher code, followed by the hash, then press call. Kung nakakatulong ang video, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para updated ka sa mga susunod na tips.